Paulo Avelino may pa-surprise gift na pakulo para kay Kim Chiu, reaksyon ni Kim Chiu alamin. Pinagkaguluhan nga umano ng mga fans ang pa-surprise ni Paulo para kay Kim Chiu. Nagulat nga umano ang aktres na si Kim pati na rin ang mga fans nito dahil sa binigay ng aktor. Nagbigay ng reaksyon at ibang-ibang social media influencer matapos malaman na may surpresang binigay si Paulo dito. Maraming ang mga netizen nag-aantay sa reaksyon video ng acts na si Kim Chiu. Pati na rin ang iba pang mga artista na nakasama nito. Nagbigay pa nga umano ng pahayag si Paulo Avelino at ang sabi pa nito ay simpleng regalo lamang ang ibinigay niya. Dagdag pa nito, gusto lang niya makitang masaya ang aktres kaya niya ito niregaluhan. Ayon naman sa mga netizen, ay tila malapit nang mapasagot ni Paulo Avelino si Kim Chiu at hindi na daw sila makapaghintay na mangyari ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.